Ang pinakahuling balita ukol sa ugnayang depensa ng Pilipinas at India ay muling umani ng pansin matapos kumpirmahin ng mga opisyal na pinag-uusapan ang panibagong kasunduan para sa karagdagang pagbili ng BrahMos Supersonic Cruise Missiles. Ang sistemang ito ay isa sa pinaka-advanced na armas sa Asya, at inaasahang magpapalakas sa kakayahan ng Pilipinas na ipagtanggol ang sarili sa harap ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Ang BrahMos ay produkto ng pinagsanib na teknolohiya ng India at Russia, at kilala ito bilang isa sa pinakamabilis na missile system sa buong mundo. Nagsimula ang ugnayan sa pagitan ng India at Pilipinas sa larangan ng depensa noong taong 2022, nang lagdaan ng dalawang bansa ang unang kasunduan para sa pagbili ng tatlong baterya ng BrahMos Coastal Defense System. Ang kontratang iyon ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 375 milyong dolyar o higit 2 bilyong piso. Noong 2024, natanggap ng Pilipinas ang unang batch ng mga missile launcher at command vehicles na bahagi ng nasabing kasunduan. Ang mga ito ay itinalaga sa Philippine Marine Corps, partikular sa mga unit na may kinalaman sa coastal defense operations. Ngayon, sa taong 2025, ipinahayag ng ilang matataas na opisyal ng pamahalaan na may plano ang bansa na bumili muli ng karagdagang BrahMos missiles mula sa India. Ayon sa mga opisyal ng Department of National Defense, ang bagong deal na ito ay nakapaloob sa ikalawang bahagi ng AFP Modernization Program Horizon 3, na layuning palakasin ang kakayahan ng Pilipinas sa maritime at long-range defense. Ang pagbili ng karagdagang missile system ay sinasabing bahagi ng mas malawak na estratehiya ng bansa upang maprotektahan ang mga teritoryo nito sa West Philippine Sea, kung saan madalas nang nagaganap ang insidente ng panggigipit ng mga barko ng China. Ayon sa mga ulat, lubos na nasiyahan ang pamahalaan ng Pilipinas sa unang batch ng BrahMos system na na-deliver ng India. Ang sistema ay napatunayang maaasahan at matibay sa operational tests na isinagawa ng Philippine Marine Corps, kung saan matagumpay nilang nailunsad ang simulated coastal defense drills sa mga lalawigan sa Luzon. Sa kabila nito, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na hindi dapat ituring ang pagdaragdag ng missile system bilang paghahanda sa digmaan, kundi bilang deterrent o pananggalaban sa anumang banta o pananakop sa mga teritoryo ng bansa. Ang BrahMos missile ay may kakayahang lumipad ng halos 3 beses sa bilis ng tunog, o humigit kumulang Mach 2.8, at may saklaw na umaabot hanggang 290 kilometro para sa export version na ibinibigay sa Pilipinas. Ang ganitong klaseng sandata ay kayang magpalipad ng missile mula sa lupa patungo sa mga target sa karagatan, na nagbibigay ng malaking bentahe sa Pilipinas sa usapin ng coastal defense.
Kung sakaling magkaroon ng panibagong kontrata, inaasahang mas lalawak pa ang deployment nito, hindi lamang sa Luzon kundi pati sa Visayas at Mindanao, upang magkaroon ng balanced defensive capability sa buong bansa. Sa mga naunang pahayag, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang layunin ng bagong kasunduan ay hindi para makipagdigma, kundi para matiyak na ang Pilipinas ay may kakayahan na ipagtanggol ang soberanya at karapatan nito sa dagat. Dagdag pa niya, hindi tayo naghahanda para sa gera. Ang ating layunin ay magkaroon ng sapat na kakayahan upang ipagtanggol ang ating sarili kung sakaling may mangyaring agresyon. Ipinahayag din ng Pangulo ang kanyang pasasalamat sa India sa patuloy na pagtitiwala at kooperasyon, lalo na't ang dalawang bansa ay kapwa miyembro ng mga bansang naninindigan para sa free at open Indo-Pacific region. Sa panig ng India, malaki rin ang tiwala nila sa Pilipinas bilang kaalyado sa rehiyon. Ayon sa mga ulat mula sa New Delhi, naniniwala ang BrahMos Aerospace na ang Pilipinas ang magiging mahalagang tulay ng India sa pagpapalakas ng defense ties nito sa Southeast Asia. Sa katunayan, ilang bansa na rin ang nagpahayag ng interes sa sistemang BrahMos, kabilang ang Vietnam, Indonesia, at Thailand. Ngunit sa ngayon, tanging ang Pilipinas pa lamang ang may aktibong kontrata at aktwal na delivery ng naturang missile system. Mahalaga ring tandaan na ang paglagda ng bagong BrahMos deal ay hindi lamang simpleng bentahan ng armas. Ito ay simbolo ng malalim na ugnayang pangdepensa sa pagitan ng dalawang demokratikong bansa na kapwa may interes na mapanatili ang kapayapaan at kalayaan sa Indo-Pacific. Kasama sa mga pinirmahang kasunduan noong 2025 ang pagbuo ng Strategic Partnership Agreement sa pagitan ng India at Pilipinas, kung saan nakasaad ang pagpapalitan ng teknolohiya, joint training, intelligence sharing, at koordinasyon sa maritime security. Sa ilalim ng bagong partnership, magtutulungan ang dalawang bansa hindi lamang sa pagbili ng armas kundi pati na rin sa local production at maintenance. Posibleng magkaroon ng mga pagsasanay ang mga Pilipinong sundalo sa India para sa advanced missile handling at coastal operation. Ang ganitong uri ng pakikipagtulungan ay nagbibigay ng bagong oportunidad para sa Pilipinas na magkaroon ng self-reliant defense posture, na isa sa mga pangunahing layunin ng AFP modernization. Habang patuloy ang pag-usad ng usapang ito, hindi rin maiiwasan ang mga reaksyon mula sa ibang bansa, partikular na mula sa China. Ayon sa mga analyst, ang pagdaragdag ng BrahMos missiles ng Pilipinas ay tiyak na magpapataas ng tensyon sa West Philippine Sea, kung saan patuloy na naglalagi ang mga barkong pandigma at Coast Guard ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas. Sa kabila nito, tiniyak ng pamahalaan na walang dapat ikabahala ang mga mamamayan sapagkat ang hakbang na ito ay depensibo at lehitimong aksyon alinsunod sa pambansang interes.
Sa kabilang banda, maraming Pilipino ang sumusuporta sa desisyong ito. Ayon sa mga survey na isinagawa ng ilang local think tanks, karamihan ng mga mamamayan ay naniniwalang tama lamang na palakasin ang sandatahang lakas ng bansa, lalo na sa harap ng patuloy na panggigipit ng ibang bansa sa ating karagatan. Ang pagpasok ng BrahMos system ay nagbigay ng kumpiyansa hindi lamang sa militar kundi pati sa mga sibilyan na matagal nang umaasa sa mas maayos na national defense policy. Isa pang mahalagang aspeto ng bagong BrahMos deal ay ang potensyal nitong magbukas ng mga oportunidad sa lokal na industriya ng depensa. Ang India ay kilala sa pagtaguyod ng Make in India program, at sa ilalim ng bagong partnership, may posibilidad na maisama ang Pilipinas sa ganitong sistema, kung saan maaaring magbukas ng joint manufacturing facilities o assembly sites sa bansa. Kapag natuloy ito, malaking tulong ito sa ekonomiya ng Pilipinas dahil magbibigay ito ng trabaho, teknolohiyang kaalaman, at mas mababang gastos sa maintenance at future procurement ng armas. Bukod sa usaping militar, nagdulot din ito ng positibong epekto sa diplomatikong relasyon ng dalawang bansa. Sa mga pahayag ng mga ambasador ng India at Pilipinas, pareho nilang binigyang diin na ang kanilang kooperasyon ay hindi nakatuon laban sa sinumang bansa, kundi sa pagpapanatili ng kapayapaan, seguridad, at stability sa rehiyon. Ang patuloy na pagtaas ng tiwala sa isa't isa ay maituturing na mahalagang hakbang tungo sa mas malalim na pagkakaunawaan at pagtutulungan ng mga bansa sa Asya. Gayunpaman, may ilan ding eksperto na nagbabala sa mga posibleng hamon na kahaharapin ng bagong kasunduan. Una, ang malaking halaga ng kontrata ay maaaring magdulot ng debate sa Kongreso kung paano ito papondohan, lalo na't marami pang sektor ng lipunan ang nangangailangan ng suporta tulad ng edukasyon at kalusugan. Pangalawa, ang logistics at maintenance ng ganitong high-tech missile system ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na training, modernong pasilidad, at sapat na budget para sa operasyon. Pangatlo, ang posibilidad ng geopolitical backlash mula sa mga bansang hindi sang-ayon sa hakbang ng Pilipinas ay dapat ding paghandaan ng pamahalaan. Sa kabila ng mga hamong ito, malinaw na ang direksyon ng Pilipinas ay patungo sa mas matatag na sandatahang lakas at mas balanseng diplomasya. Sa mga darating na taon, inaasahan na ang bansa ay magiging mas handa sa pagharap sa mga isyong may kaugnayan sa seguridad sa rehiyon. Ang BrahMos Missile Deal ay hindi lamang simbolo ng modernisasyon ng AFP kundi ng pagiging matatag ng bansa sa pagtindig sa karapatan nito bilang isang malayang estado. Kung tuluyang maaprubahan ang bagong kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at India, ito ay magiging isa sa pinakamalaking defense procurement sa kasaysayan ng bansa.
Ito rin ay magsisilbing panibagong yugto ng ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa na kapwa naninindigan para sa kalayaan, kapayapaan, at katatagan sa Asya. Ang bawat missile na darating ay hindi lamang bakal at makina, kundi simbolo ng pambansang dangal, tiwala sa sarili, at determinasyon ng Pilipinas na hindi kailanman papayag na apihin muli ng sinuman. Sa huli, ang panibagong BrahMos deal ay hindi lamang tungkol sa armas, ito ay tungkol sa pagpapatatag ng bansa, sa pag-angat ng ating kakayahang ipagtanggol ang sariling teritoryo, at sa muling pagpapakita sa mundo na ang Pilipinas, bagaman maliit kumpara sa mga makapangyarihang bansa, ay may tapang, talino, at kakayahan upang ipaglaban ang kanyang soberanya. Sa ilalim ng maingat na pamumuno, diplomatikong diskarte, at modernong teknolohiya, ang bansa ay unti-unting bumabangon upang maging isa sa pinakamatatag na puwersa sa rehiyon ng Timog Silangang Asya.